Ito pala yung several things na kailangan mo i-consider bago ka bumili ng sarili mong lupa para makapagpatayo ng sarili mong bahay or apartment or mga residential rental property. Number 1, dapat may malapit man lang hospital. Hindi maiiwasan, lagi po talagang may nadidisgrasya or may nagkakasakit or may emergency sa pamilya. At paminsan pa nga, meron pa nga nanganganak. So kung tirahan niya ng tao or bahay niyo ng pamilya, mas better kung may malapit na hospital para sa mga ganitong klaseng senaryo. Yan yung number 1 na dapat mong hanapin. At least meron malapit. Hindi man sobrang lapit pero at least reachable, no, ng tricycle at hindi aabot ng 2 oras, 3 oras yung biyahe para makapunta doon. Number 2, may malapit na grocery or tindahan ng pagkain or tubig. At dahil yan ay basic commodity ng mga tao para mabuhay, natural, kakailanganin mo niyan sa paligid mo. Or at least man lang may sari-sari store na malapit sa paligid para kung sakasakaling may tenant ka or titira kayo ng family mo at may kailangan kayong biling shampoo or kahit ano, reachable lang or maliit na grocery man lang dyan sa kanto nyo, mas better yon kasi mas convenient yun sa inyo or para sa mga tenant na titira dyan sa inyo. Except na lang siguro kung sobrang yaman nyo na hindi nyo kailangan yan, so alisin nyo na tong number 2 na to. Pero kung pangkaraniwan ka lang din tao, kakailanganin mo na to for sure, tong mga sari-sari store or grocery na malapit. Pangatlo, dapat merong eskwelahan ng mga bata na malapit, especially sa mga elementary, kindergarten, or high school. Marami talaga kasing parents na mas komportable sila na yung kanilang mga anak is nag-aaral lang within their reach, no, or malapit lang sa kanila. Except siguro kung college na yung bata, pero pag elementary pa lang yan, kindergarten, mas prefer niyan, mas malapit dun sa bahay nila. Pang-apat, may malapit man lang simbahan sa mga tao na nagpa-practice ng mga faith nila. Panglima, ready na dapat yung electricity and water supply. Sama mo na rin yung internet. Marami mga properties dito sa Pilipinas, no, na binibenta pero wala pa palang ready na Meralco or kaya naman Manila Water or Maynilad. Especially sa internet, lalo ngayon guys, kailangan na ng internet, lalong-lalo na ng mga nagtatrabahong work from home. Marami pa ring area dito sa Pinas, no, kahit dito sa Luzon, no, is hindi pa rin ready internet, no, yung lugar nila. Or kung may internet man is lagi pa rin problematic dahil hindi consistent. Pang-anim, i-check mo kung meron itong history ng matinding pagbaha before, no. Ibig sabihin ng matinding pagbaha, yung at least gabewang, gahita, at wala ring issue ng fault line sana at mga soil erosion. Bago tayo dumako sa pampito natin, baka pwede nyo naman i-like and subscribe itong ating Facebook business page, Ikaw Shoeker, kung mahilig kayo sa pag-restore ng mga sapatos. Minsan makikita nyo ako nagbo-vlog din dyan. So dito na tayo sa pampito, no? I-avoid nyo as much as possible yung mga toxic na community. Kasi pag bumibili kasi kayo ng lupa guys or bahay, sa unang punta nyo pa lang siguro, o kaya pangalawa, pangatlo, malalaman at makikita nyo na dyan kung merong pangit yung sa community. Although hindi naman 100% ha, pero mapapansin nyo dyan sa unang punta nyo pa lang or pangalawa, pangatlo, Yung mga kapitbahay. Pakiramdaman nyo na kaagad yung property bibilhin nyo, no? Mag-actual kayo doon, pumunta kayo ng physical kasi marami akong kakilalang ganyan, no? Na OFW na nagandahan daw sila doon sa property. Tapos, nung binili nila, nagsisi sila kasi hindi pala nila gusto yung community. Nangyari na rin sa akin yan. May inalok sa amin before na lupa na talagang mura lang talaga na nasa looban. Clean title daw pero di namin inaccept before kasi naramdaman ko hindi magiging maganda yung resulta ng pagpaparent doon or kaya ng pagtira namin ng family. So, hindi ako nanghihinayang doon kasi nga at least na-avoid ko yung toxic na community kasi for future use mo yun eh. Tapos gagamitin mo. Eh di kung sanay ka sa mga ganong klaseng community, eh di go lang, gawin mo yun, puntahan mo doon, bilhin mo. Pero kung gusto mo talaga ng peace of mind, as much as possible, i-decline mo na yung mga ganong klaseng deal. Hanap ka ng mga bahay or lupa na mas okay. Sigurado ako mas makakita ka ng mas desirable mo at pasok talaga sa preference. Kasi marami talaga guys ang bumibili ng property kasi kung ano yung nandyan na, yun na lang bibili nila kasi wala na silang choice. Hindi nila sinuri, hindi nila tinignan, hindi nila chinek yung paligid. Example, may kakilala ako, no, bumili ng bahay dyan sa Bulacan. Yung pala, wala pa palang Manila Water na pumapasok. So, problematic siya until now. May nakakilala ako bumili sa bandang east area ng Manila. Yung pala, hindi pala ready yung internet doon, no? Or kung may internet man, eh medyo mabagal. Eh yung future pala nila magiging work someday, hindi nila alam, no? Kasi matagal na nilang nabili, is work from home. So, problematic sila ngayon. Hindi sa crime rate, guys, may nakilala tayo dito, nag-rent sa isang property. Kala niya safe yung lugar kasi pinakita lang sa picture. Paggabi pala, sobrang daming mga naglalasing, sobrang daming nagwawala. So, they feel, no, na hindi sila safe doon. So, dagdag na rin natin yon yung low crime rate. Maganda sana kung makakita kayo ng lugar na hindi masyadong magulo. Kasama na dyan yung connect at konektado dyan guys yung toxic community. Anyway guys, kung may kulang ako, comment down below nyo na lang. At kung may natutunan kayo sa vlog na ganito, baka pwede nyo naman subscribe tong YouTube channel natin or ditong TikTok, sa TikTok natin and sa Facebook para updated kayo sa mga vlog na katulad nito. Thank you!